Ang iyong reklamo, Erlene, yung tatay mo nakita kanina sa video, sa umpisa, na pa-TikTok-TikTok lang, isa po siyang S G. Ah, at uh, hiwalay na sila ng mama mo, kaya nandiyan ka kay lolo, at uh, itong si papa mo hindi nagbibigay ng uh, suporta at uh, kailangan mo ng pirma sa iyong birth certificate, pero hindi niya inaasikaso.
Opo. Yes po.
Okay, at ngayon ay binablock ka na niya?
Opo, kami pong tatlong magkakapatid po, binalak niya po kami.
So wala na kayo komunikasyon sa kanya, ayaw na niya makipag-usap.
Wal wala na po, sir.
Aha. At puro TikTok na lang siya.
Yes po.
Oh, okay. At nasaan po si mama?
Nasa Hong Kong po, therapy.
Pero nakakausap mo pa si mama.
Opo.
Okay naman kayo ni mama.
Opo.
Okay. So ang problema lang kay papa, go ahead, go ahead, sorry, sige.
Siya, siya din po nagbigay po ng ano sa amin, permiso po na ipatulfo na po si Papa.
Ah, okay. Kasi nandiyan sa video, pasayaw-sayaw lang, parang wala lang.
Opo.
Irresponsable ang dating. O- okay. Ah, at gusto niyo man kausapin si papa ninyo, pero hindi pwede dahil nakablock na kayo. Ba- bakit niya kay blinak? Meron ba siya sinabi bago niya kay blinak? Kung bakit ayaw niya makipag-communicate sa inyo?
Sa ang sabi niya po, yung last chat niya po sa akin, wala na daw po siyang kailangan sa amin.
Ha? Wala na raw siyang kailangan sa inyo?
Opo.
Ba- baliktad ata. Kasi kayo ang may kailangan sa kanya. Dapat kayong tatabla sa kanya dahil irresponsable siya. Pero ngayon siya pa nagmamalaki.
Opo.
Pwede ba matanong kung okay lang bakit nagkahiwalay si papa mama mo?
Dahil po kasi sa pangbababae niya po, kaya po sila hiwalay ni Mama eh. Ilang beses na rin po nahuhuli ni Mama na ng, ng bababae po yan si Papa.
Ah, so nasagad na yung pasensya ni mama, kaya hiniwalay na siya.
Opo.
Okay, alam mo kung saan siya naka-duty.
Sa ano po, Paranaque po.
Okay, guys, pwede mapasok natin tong si Mister Uh, Narciso. Uh, Mister Narciso. I mean, sorry, sorry, sorry. Sorry. Uh, Mister Erwin, pwede natin pasok si Mister Erwin Bibar, yung S G. Mister Erwin Bibar. Sir, Sir Erwin?
Yes po, magandang tanghali po.
Magandang umaga po, Sir Erwin. Ah, Sir Erwin, sa kabilang linya, yung anak niyong si Erlene Joy.
Opo, sir. Opo.
Bakit naman ganun, sir? Mas inuna mo pa mag-TikTok kaysa naman yung responsibilidad mo sa iyong mga anak.
Oh, Sir Idol, eh, schedule na lang po namin yung Sir Idol yung ano, yung pagpunta ko doon sa kanila kasi una, una po, yung TikTok po kasi, pampala, pampawala lang po kasi yung stress sa trabaho, sir.
Pampawala ng stress sa trabaho mo. Paano naman yung stress ng mga anak mo dahil hindi mo sila pinapansin?
Opo. Kasi una po kasi, ang una po kasi, Idol, bale yung ano nila, bale ang gusto nila, naka-duty naman po ako, hindi man pwede na hindi ko i-set up yung schedule, ang gusto nila, ura-ura da po.
Sir, Sir, kung talaga meron ka pang pagmamahal sa kanila, bakit mo sila binablock?
Opo. Pupunta ako, schedule ko nga pwede po sa, sa O I C ko po, sir.
Sir, wag mo silang i-block, sir. Wag mo silang i-block.
Okay, okay po.
Okay? At maging responsable kang tatay, sir.
Okay po, wala nang problema po yun.
Kasi, sir, kung hindi, kung ikaw ay responsable at marami kang mga kabalastugan na ginagawa laban sa mga anak mo at minor de edad pa man din, eh ako po'y gagawa ng paraan na para ikaw po ay magkakaroon ng malaking problema.
Mm, opo.
Sa legal na paraan.
Naintindihan ko naman po yun eh.
Ano po?
Opo. Eh, schedule ko na lang po, idol, yung ano, yung day off ko.
Kailan po? Kailan?
Pupunta ko doon.
Gusto mo kausapin anak mo? Kasi palagi mo siya binablock.
Kasi,
Erlyn Joy, kausapin mo na si tatay mo.
Hello, hello pa.
oh, bakit abot tayo sa ganung sistema? Pwede mo na kausapin.
O, hindi naman po kasi tayo abot sa ganito pa kung nakipag-usap ka po ng ayos.
Eh, di ganito, ganito ha.
Eh, ginawa niyo po, binalak niyo kaming tatlo.
Yung tawag mo kasi sa akin, naka-duty ako dalawang beses. I-schedule ko pa yon. Tapos ngayon, ang ura-urada yung gusto niya agad, ura-urada nandyan ako.
Hindi naman po kami ura-ura doon nagsabi po. Ang gusto lang po namin yung ano mo po ah.
Ano yung mga text, sa mga text nyo po, sa mga text nyo. O, i-schedule ko na yung ano ko, i-schedule ko yung date papunta dyan.
Ngayon pa lang po na kayo mag-schedule.
Okay? I-schedule ko yung date, yung date na maayos yung live mo.
Sir.
Opo.
Hindi ka rin po kasi nagsusustento sa amin. Ilang ano na po, ilang years na po ang dumaan. Kung magsusustento ka po, kung gusto niyo lang po.
Ha? Walang sustento?
Hindi.
Kapag hindi, hindi.
Kailangan kung kailangan ko yung ano nyo, sabi ko sa inyo, nagipit ako. Kung hinihiling nyo naman ninyo, lahat naman binibigay ko naman eh.
Hmm. Wala ka naman pong binibigay sa amin po.
Sandali po, sandali po, sandali. Makasingit, makasingit po. Ah, uh, ito po, makinig ka, makinig ka, Erlyn, at makinig ka, uh, Erwin.
Hmm.
Um, Eric Vejano, manager, H R manager ng Z four Security Agency. Mister Vejano,
Yes, sir. Good morning po, Sir Idol.
magkano bang, opo, yes sir. Magkano bang sweldo nitong si uh, Erwin po sa inyo, sir?
Uh, i-check ko po, sir, sa accounting ho namin, ha. Pero tingin ko po, gross po yan, ano, nasa mga twenty rin po siguro.
Okay. Ito po ang gagawin natin, sir, kasi meron siyang tatlong anak. Uh, i-divide po natin sa kalahati. Siguro yung ten thousand, sir, uh, salary deduction, mapunta po sa kanyang tatlong anak. Pwede, sir?
Opo, ganito po gagawin natin, sir. Paghaharapin ko po sa kanil sila sa aking opisina upang magkaroon ho tayo ng kasunduan na sila ay magpipirmahan.
Ah. Okay. Okay.
P- pwede po ba yun, sir? Okay lang po?
Pwede, pwede, sir. Sobra pa sa pwede. Pinaka-pwede sa lahat ng pwede. Sige po, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan.
Yes, sir.
Ito po mga bata at pipirma itong si Mister uh, uh, Erwin Bibar na pinapayagan niya ng salary deduction sa kanyang, uh, ng kanyang company na idideduct agad matik, mapupunta sa mga bata yung pera, paghati-hatian yung sampung libo sa tatlong anak. Para may matitira pa sa, kany- sa kanyang sampung libo, pambili niya ng mga gamit niya o pangangailangan na gastusin niya. Okay, sir?
Opo, opo, opo. Mm-hmm.
Okay. Ah, uh, Um, saan na to? Erlene.
Hello po, Sir Raffy.
Okay ba sa yung sampung libo?
Nag...
Maliban na lang kung gusto mas mataas pa, nasa iyan.
Okay lang po, sir. Da- nag, dati po kasi nakipag, nakipagkasunduan na po siya sa tita ko na yung sa sahod niya rin po na maibibigay din po sa amin, eh wala naman pong binibigay.
Ah, iba yun sa tita mo, iba yun sa amin ngayon. Kasi pag hindi siya tumupad ngayon, may kalalagyan siya, sinisiguro ko.
Opo. Sige po, sir.
Eto nga, kausap ko ng agency. At saka, salary deduction, ibig sabihin, matic, once na pumirma siya sa agency niya, yung agency na niya mismo ang kakaltas sa kanyang tuwing sweldo, kakaltas na agad yung pera na para ipaparating sa inyo.
Sige po.
Kukonsulta din tayo muna sa M S W D kung tama ba yung sampung libo, baka kailangan much more. I don't know. We have to consult the expert pagdating sa mga child support, okay?
Opo, Sir Raffy.
And then saka tayo pupunta sa agency. Salamat po, uh, manager, dito kay Mister Bihano. Sir, sobrang thank you, uh, manager.
Yes, sir. Thank you rin po. At ah, anytime po, hanggat makakatulong po, Sir Idol.
Mabuhay po kayo, sir, manager. Thank you po.
Yes, sir. God bless po.
God bless po. Ah, uh, Sir Erwin, pipirma ka, tama ba ako?
Po.
Tama ako, pinakatama sa lahat ng tama.
Wala naman problema po.
Ay, very good. Okay. So, Erlene, kausapin mo for the last time. Well, siyempre, magkikita pa kayo. Pero ngayon ba, ito sa programa ngayon, kausapin niyo ulit itong si uh, uh, Mister Bibar for the last time bago tayo mag-usap ulit off-air.
Hello po.
Tapos na ho yan, tapos na. Doon na lang sa opisina ng C four.
Ay, talagang loko to ah. Talagang yabang mo talaga, Sir Erwin ah.
Hindi po. Sa C four na lang po.
Sir,
Tapos na po yung ano po eh.
ah, tapos na. Ah, sige.
Opo.
Kailangan,
Hindi naman po pagyayabang po. Kasi yung ano ko lang po. Kasi yung kung ano yung usapan ni ni H R Bihano po, yung pagkasunduan po yung sinasabi niyo po, Idol, doon na lang po sa opisina.
Apo. Apo. Eh, sige, Erlene Joy, anong reaksyon mo doon?
Wow.
Tapos na lang pag-uusap nyo. Ayaw na niya kang, kang kausapin. Doon na lang daw sa...
ano po, Sir Raffy, kailangan po na ano, yung, yung ma mabibigay niya po talaga kasi dati po di naman po niya ano, tinupad yung pinag-usapan po namin.
Erlene, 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 iha. Kasasabi ko lang sa'yo, iba yung noon, iba ito ngayon. Kasi ngayon, yung agency very cooperative at sabi, tuwing sweldo niya, once na pumirma siya, tuwing sweldo niya, obligado na siya talaga na pumayag na ibabawas yung perang na pag-usapan na para mapunta sa inyo diretso. Okay? At sisiguraduhin namin.
Apo, sir.
Iba yun noon, kayo-kayo lang, dito kasama na kami. Okay?
Apo, Sir Raffy.
Kaya nga sasama namin kayo doon sa agency nila para magpirmahan. Pero bago niya, kukonsulta kami sa isang eksperto pagdating sa child support, ito yung mga taga-M S W D o D S W D, kung magkano ba, tatlo kayo, karapat-dapat na i-share niya pang suporta sa inyong tatlo. Bukod pa doon sa suporta galing sa mama nyo. Okay?
Apo.